Sa isang maliit na bayan sa Laguna, may isang kilalang tindahan ng mga antigo na pinamamahalaan ni Aling Marga, isang misteryosang matanda na bihirang makausap ng mga tao. Bukod sa mga lumang kasangkapan at alahas, kilala ang tindahan niya sa isang mahiwagang libro na nakadisplay sa gitna. Ayon sa sabi-sabi, sinumang magbasa nito ay magbabago ang kapalaran, ngunit kaakibat nito ay isang misteryosong sumpa. Si Clara, isang dalawampu't walo anyos na manunulat na hirap magtagumpay sa kanyang karera, ang hindi mapakali sa kwento ng libro. Sa kabila ng mga babala mula sa mga lokal na residente, nagpasya siyang pumunta sa tindahan para makita ito. Pagdating niya roon, sinalubong siya ni Aling Marga, na tila alam na ang kanyang pakay. "Ikaw ba'y isa sa mga naghahanap ng sagot?" Tanong ng matanda habang nakangiti. "Hindi ko alam," sagot ni Clara. "Pero gusto kong malaman kung ano ang nasa librong iyon." Pinaunlakan siya ni Aling Marga at inabot ang libro. Ang pabalat nito ay makintab at tila gawa sa balat ng hayop, at may nakaukit na mga salitang Latin na hindi niya maintindihan. Sa sandaling binuksan niya ito, pakiramdam niya ay bumagal ang mundo. Ang paligid ay nagbago, nawala ang tindahan, at napunta siya sa isang malawak na kagubatan. Sa loob ng libro, tumambad ang isang kwento, hindi lamang kwento ng iba, kundi kwento ng kanyang buhay. Nagsimula ito sa kanyang kabataan, sa mga pagkakataong natakot siyang ipakita ang kanyang talento dahil sa pangungutya ng iba. Bawat pahina ay naglalantad ng kanyang mga nakaraang pagkakamali, hanggang sa makarating siya sa isang bahagi na hindi niya inaasahan, ang hinaharap. Sa pahina ng hinaharap, nakita niya ang larawan ng sarili niyang pagkamatay sa isang malagim na aksidente. May nakasulat sa ilalim, "Ang kahihinatnan mo ay nakasalalay sa iyong desisyon ngayon." Hindi niya maintindihan ang ibig sabihin nito. Napatayo siya at sinubukang isara ang libro, ngunit hindi niya magawa. Sa halip, lumitaw ang isang anino mula sa likod niya, isang anyo na hawig sa kanya, ngunit mas matanda, at may malamlam na mga mata. "Kung gusto mong baguhin ang iyong kapalaran, may kailangan kang isakripisyo," sabi ng anino. "Ano ang kailangan kong gawin?" tanong ni Clara, nanginginig ang boses. "Isang lihim na hindi mo pa nasasabi sa sinuman. Kapalit nito, mababago ang landas ng iyong hinaharap." Nag-isip si Clara. Maraming taon na niyang tinatago ang katotohanan na siya ang dahilan kung bakit nasira ang buhay ng kanyang matalik na kaibigan. Sa isang iglap, inamin niya ito, umaasang iyon ang susi para makawala sa sumpa.
Biglang nagliwanag ang paligid at bumalik siya sa tindahan. Ngunit sa halip na si Aling Marga ang nandoon, siya na ang nakaupo sa likod ng mesa, hawak ang mahiwagang libro. Sa harap niya, isang bagong bisita ang pumasok, isang binata na nag-aalangan, ngunit may kislap ng pag-asa sa mga mata. "Ikaw ba'y isa sa mga naghahanap ng sagot?" tanong ni Clara, na ngayon ay tagapag-alaga ng mahiwagang libro. Napagtanto niya na ang kanyang desisyon ay hindi lamang nagbago ng kanyang kapalaran, kundi ginawang parte siya ng sumpa. At sa bawat taong papasok sa tindahan, isang bagong kwento ang muling isusulat, at ang mahiwagang libro ay patuloy na magdadala ng pagbabago o pagkawasak. Maraming salamat po sa panunood. At samahan niyo po ako sa mga susunod pang kwento.